Haggard na yung person, okay lang ba?
Ay, nakakahiya naman, di ba? Lip sync pa ako kasi namumutla na ako kanina.
Medyo haggard. <laughs> Ay, wala rin nga rin ako natawa na yung labi ko. <laughs> Tingnan mo!
Pagpasok ko namumutla.
Wala na akong dugo.
Saka ko lang napansin.
Wait lang, magli-lipstick ako.
Napansin, namumutla na ako. Hindi, sabi ko na sabihin ko ask ko kasi sinamahan ko siya ako
Oh.
Umalis na lang ako. Umalis na yung dami niya. In-invite niya ako, bro. Huwag mo pa ako in-invite. Bagal mo.
Wait lang, ba't ang bilis mo na naman magsalita? Ikalma mo. <laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Nagiging ano ka na naman? Rar. Rrr. Black and white na naman. The last time na nag-P K tayo ng birthday ko, black and white.
R I P, bro.
No? So, pinigil lang kita kasi na-miss kita, rar.
Baka libre sa oras.
Isa pa? Ano?
Sige, sige, sige.
Ah, sige.
Ano ang pag-ibig?
Ah, sige, isang P K pa. Bago ako pumunta sa Kumu.
Ay.
Bakit? Asan na ba yung oras mo?
Ano mo lang busy busy.
Asan ba yung oras mo?
Tulog.
Tulog?
Tulog, bakla.
Sama mo naman ako sa oras mo. Charis!
Parang, parang ikaw yung walang oras, Jenabel.
<laughs> Ay, wow ah.
Punta Kumu, punta Bigo, punta, ay!
Andito ako. Naglalaan ako ng oras. Hindi ba oras to?
Tama ka na, Jenabel.
Is it?
Sabi naman ang kapitay mo. Ang gino.
Ano ba?
Tama, bumagay ka kay Jane.
Ano ba?
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka,
Huhuy! Kamatik!
Ako'y natutuwa kahit di sinasadya.
<laughs> Rar!
Puno na saya
Wala, bakit nagsusunod
Shout out! Sino nagsabi nun? Shout out to you. Thank you.
Si J, si X-Gen, si A K.
Ay, A K! Wala akong pake, Charis. <laughs> Hindi, I miss you. <laughs>
Okay, bilangga ka, bro.
Hindi, I miss you, A K. Ano ka ba? Pupunta kayo, di ba?
Parang,
I miss you. <laughs> Ngayon na nga lang ulit ako nag-solo live.
bakit?
<laughs> Grabe. Grabe yung huling ay, pokat na kanto ko na kambo. Ay! Grabe yung huling usap.
Ala, wait lang, ulit. Nag-black screen na naman ako. Ulit ako mag-i-invite.
Ah, sige. Napa-end ako.
Grabe, pagka-zoom out.
Ano gusto mong gawin natin?
Ulit.
<laughs> Putang ina.
<laughs> Naubos.
Grabe, nakataas pa ata paa mo dyan, ah.
Tama, nag-zoom out kasi nakataas yung pa ako.
O, sige. Ikaw na mag, sino mag-invite? Ako, ikaw.
Ako na!
O, sige. Ikaw na.
Putang ina.
A-
Alam mo, feeling ko. Parang,
ano?
<laughs> parang ano, feeling ko.
Dandahan.
Alam mo, feeling ko parang yung bago tayo sa, ano, sa tala.
Kalmahan mo.
Like, andito si A K, tapos ito yung kapite ko. Ang galing.
O, eh, siya nga.
<laughs>
Anong magagawa?
And then,
Laging natutulala tuwing lumalapit ka.
sorry naman.
Ako ay natutuwa kahit di sinasadya.
Rar! Shout out po to all the viewers out there. What's up, nyo?
Nag, ano ako na, parang, oo nga, bakla, bakla lang ba ako eh.
Natataranta ka, ayusin mo yung panalita mo. Huminga ka. Huminga ka.
Parang, hindi ko, <laughs> alam mo, may gusto ko sabihin, pero hindi ko siya masabi kasi, oo, ganon.
Ano bang nangyayari? Ikalma mo. <laughs> Nagkakarambol-rambol yung gusto mo sabihin, pero gusto mo masabi lahat na hindi mo masabi.
Oo.
Kalmahan mo.
Tama, wala na sabi, <laughs> huminga lang.
<laughs>
Parang ano, lahat, parang lahat ng words gusto lumabas, ganon.
Yeah, nagigets naman kita.
So, general.
Pero kung sasabihin mo ng dahan-dahan, magigets ko lalo.
Sorry naman.
<laughs>
Parang bumubuelo ako kanina na mag-out na, ganon.
Ah. Ah, buti na lang hindi ka nag-end.
Sama ko ka. Like, bubuelo na ako kanina eh.
Siyempre. Oh. So, pag after natin, ano ba? <laughs> So, ikaw mag-e-end ka na ba or magpapatuloy ka pa rin?
Ulit. Eh, na.
Ah, mag-e-end ka na. Oh, at least ako yung last.
Huli talaga.
<laughs>
Ikaw ang una't huli.
Ay! <laughs> Kalmahan mo! <laughs> Kalmahan mo, baka may mabanggit ka dyan.
Una't huli.
Ay!
<laughs> Sorry, pasintabi.
<laughs> Pasintabi po! Uh-huh.
Pasintabi ho.
Shout out all the viewers out there. Annyeong, hi guys.
Hi, Abel. Tamo, sa tagal mong nawala dito, nakita mo sa A K, may jowa na.
A K, may jowa ka na, A K?
<laughs>
La! <laughs> La siya!
Ba't ka natawa?
Ba't ka natawa?
Anong nakakatawa?
<laughs> Ay!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit.
Ay,
Ba't wala ka pang jowa? May jowa ka ba ngayon?
wala baka.
Bakit wala?
Manahimik tayo.
Bakit wala?
Si, bakla, kakanang tugtog.
Bakit wala?
Magagawa na ako.
Bakit wala kang jowa?
Bakit? Required ba?
Hindi naman required. Gusto mo ba?
Hindi. Hindi ko feel.
<laughs>
If ever man, siyempre, dapat yung tapos sila. Tapos yung tinamaan, ganun.
Oh.
Ayoko na, ayoko kasi ng ano, like, jojowain ko kasi umamin, ganun.
Yeah.
Nanligaw. Eh, pero wala naman ako feelings. Dapat yung may feelings muna.
Lo. Eh bakit tong ano, may feelings ka naman sa akin dati ah, pero ba't ganun?
Ba't ganun?
Ba't hindi naging tayo?
<laughs> Dire-diretso siya.
<laughs> <laughs> Dire-diretso!
Wala, wala siyang preno, bakla.
<laughs> Ba't hindi naging tayo?
<laughs>
Ha?
Wala siyang preno.
<laughs> Bakit hindi naging tayo nga?
Hindi ko alam sa'yo.
Bakit sa akin? Ba't ako tinatanong mo?
Ano kasalanan mo pa? <laughs>
<laughs> Kasalanan ko? Wait lang. Bakit nga ba hindi naging tayo?
Alam mo yung kinikilig. Hmm, kinikilig ka na may, may feel ka na na
Hmm. <laughs> Nawala siya.
Kinausap ko yung sarili ko kanina, alam mo ba yun? <laughs>
<laughs> Hindi ko narinig. Alam mo yung kinikilig ka tapos, alam mo yung kinikilig ka?
Hindi, like, select ko muna yung tanong. May kilig na pero hindi mo makita yung chance na ay pupunta ka niya.
Ah.
Or like, siyempre, kung gusto ko,
So, kilig lang yung ipinaramdam ko sa'yo, ganun.
siguro, ganun na lang. Pero hindi ko siya makita.
Pero ngayon, kinikilig ka pa ba sa akin or hindi na?
I'm happy to be with you.
<laughs>
Like, like, dati, like gano'n, parang feeling ko bago, bago ulit, gano'n.
Oh, what? Oh. Ah, para bago.
Gano'n.
Alam mo, feeling ko parang ano, alam mo yun, yung, yung hindi pa hindi tayo nagbabago kahit ano na yung napagdaanan natin sa streaming world.
Kahit ano, kahit, kahit nagkablakan na ba.
Oo, gano'n.
Pero after all, after all, pag once na nag-usap ulit tayo, parang bumalik kami.
Nagkaganunan kami, pero alam mo yun? Mm. Yeah. Yun yung natutuwa ako dun sa part na yun, yung sa atin dalawa.
Ah.
Yung parang wala pa rin pagbabago. <laughs> Wait lang, nagiging hot hot, iiyak ako, shit, puta.
<laughs>
<laughs> Bakit ganito to? Alam ko lang, gusto ko lang magka-P K tayo, gagi ka. Walang iya ka.
Sabi ko,
Nag-iyakan tayo ending, hayop.
hindi kasi,
Gagi. Tagal na rin kasi nang sama namin nito ni ano, putang inang to.
hindi kasi, sa lahat-lahat, sa lahat-lahat kasi, alam ko ikaw talaga yung pinaka-komportable pa.
<laughs> Buisit. Oh. I hate you. <laughs> Buisit ba tayo nag-iiyakan dito?
Naglolokohan lang tayo.
<laughs> Putang ina. So, yeah.
First, sa lahat-lahat pa rin, ikaw pa rin yung halos lahat nakakaalam sa akin.
Oo.
Kaya, ngayon, yun yung nafe-feel ko.
Mm.
<laughs> Tapos ngayon, alam mo ngayon, as in, kahit sobrang down ko, may isa wala talaga ako bigas.
I miss you. Oh.
Tapos dati, nung nakaraan, nakaraan, nung
Oh.
as in down talaga ako, sabi ko, dati nakakausap ko si Jen, tapos magiging okay lang ako. Kasi ma-open ko lahat.
Ba't hindi mo kasi ako tinatawagan? Alam mo naman, pwede mo naman akong tawagan.
Ay, alam mo naman ganun attitude ko, bakla ako rin.
Attitude ka kasi, hindi ka kasi marunong tumawag eh.
<laughs>
Kung nagsasabi ka tsaka gusto mo ako makausap, tawagan mo ako.
Ay, hindi. Ayoko kasi nakaka-istorbo siya.
Never akong like magpo-first move sa sa tao kasi kasi ano, masaya.
Okay. Hmm.
Malungkot ako, gano'n. As in talaga, sobrang down ko nung ginagawa ko, nag-iyak ako. Tapos, dati,
Alam ko naman yun, part na yun. Yeah. Kasi di ba tumawag ka sa akin dati? Buisit ka.
hindi ka ba sama ng loob, bakla, ang arte.
<laughs> I love you.
Hindi bagay sa'yo. Iyak. <laughs> Nakakainis.
Nakakainis!